Ito na po guys. Team Kapuso, ito na si Madam Liz. <laughs> Ang ganda-ganda na talaga ni Madam Liz.
Parehas kami ng Madam Vlog.
<laughs> Wala, kamusta?
Kamusta ka?
Ayan na po. Ayan na po siya. Ayan na po siya ngayon. Ay, ayan. Ayan na po si Madam Liz.
Kamusta na ang lahat?
Okay lang. Namiss mo yung bahay namin? Team Kapuso, ito na, may bisita ako. Surprise na Madam. Diyos ko, grabe. Ang ganda, oh. Tingnan niyo. Team Kapuso. May bisita ako ng important person. Ayan. Aray, goodness. Natatawa talaga. Ito na sila.
Ayan.
Important person yan. Important person.
Hello,
Ay, ay. Si Botita mo.
Ayoko tigilan.
Ikatawa si Madam din tawag sa'yo ni. Ito na.
Ayan, nandito ako ngayon sa bahay ni Madam Gemma. So, ano, binentahan niya ako ng ano, ng
Ito na. Eh, kukunin niya na yung inano niya. O, ayan.
Mahal ng benta niya sa akin. 3,000.
3,000 sa Pinas. Ay, Diyos ko. Ay, kumusta na?
Kita.
Miss you.
Buti pa ako dito, nananaba.
Ayan yung mga vlogger na namin, oh.
Ayan, sexy pa rin si Madam Liz, oh. Grabe. Hindi nagpapataba, oh.
Grabe naman talaga.
<laughs>
Hindi ka tumataba. Yes.
Boy, yung gatas na nalagay namin may heel.
Tumataba.
Ano?
<laughs> May heel.
May heel?
May mix, tikman mo muna. Nag-iba yung lasa.
Bakit?
Kasi tingnan, tikman mo ito dito. May ano nga, nagkamali ako ng lagay ng gatas. <laughs>
Wow.
Ito yung lagay ko yung may cinnamon.
Pero masarap.
Pero tikman mo, ito lang siya.
Pansinin ko yung mga ano doon, mga marites yung mga ano.
<laughs> Talaga naman.
Hindi, punta kasi ako ng mo yung outfit ko.
<laughs>
Sa ano.
Ano ba Masyado sa lahat.
Hindi, may pupunta
Ayan.
Tama na, may.
ako. Skating class.
Team Kapuso, tingnan nyo. Tingnan nyo siya, oh.
Pupunta ako ng skating class, guys.
Huwag mo akong videoan na ng buko yun.
Ah, hello.
Uy, ano ko na.
Hindi, hindi. Sige, sige. Ay, pagsisingilin ko yung mga ano doon.
Oh, tikman mo. Yan yan siya, oh. May heel kasi na lagay kong ano, ibap.
Mga marites doon.
Pero sana masarap.
Bawal ang libre. Kadakal pilas, pang singilin ko pa naman.
Dito, may bag yung magandang bag, siyempre mahal yan eh.
Okay naman ah.
Okay.
Sarap nga.
Yung ano lang, na, iba kasi yung lasa pag may ano na kalimutan.
Sino mo? Hindi ko lang.
Di ba masarap? Masarap nga eh. Sabi ko nga baka mas magustuhan pa nila kasi may nagkaroon ng ano.
Ah, dito mo na lang ilagay, Diyos ko.
Pwede mo na yan. Sige na. Ubusin mo na yan.
<laughs> Na-miss niya yung luto namin.
Ay, nag-vlog ka pala.
No?
Dito.
Hindi ah.
Hindi.
Hindi na kami.
Yeah.
Hindi kasya dyan.
<laughs> Hindi kasi dyan.
Kapuso, ang tinda ni Madam Gemma, ang mahal-mahal.
<laughs> Ayaw nga namin pabayarin, babayaran niya. Kasi pa may pambili kami isda. <laughs> Ayan.
Ayan, nakuha ko na. So, bali, ayan. <laughs> 150 dirham. Magkano ito sa Pilipinas? Sabihin ng totoo. <laughs>
Mga 2.5 na yan, 2.8, ganyan.
So, 2,500 yung ano niya.
Ayan, na that, <laughs> oo,
2,800 yung ano niya. Walang discount yun.
<laughs> maniwala kayo dyan na Team Kapuso. May discount yan kaso eh, nag-ano siya, nag-add siya ng 50.
Hindi, ayaw namin siya pabayarin.
<laughs>
Kaso,
Actually, ayaw nila akong pabayarin. Eh kaso, siyempre hindi lang naman ako kakain yan. Yung mga marites, mga kapitbahay doon.
Ayan na. Ayan na, Team Kapuso.
bigyan mo yung isang pack na maliit, yung walang ano,
Diyos ko.
Ayan.
para may pauwi niya.
Hindi, okay na ito. Madami na ito.
May free ka.
Hindi yung yan kasi yung walang... <laughs>
Ito wala itong ano, para sa'yo.
Ang ganda ng bahay ni Madam Gemma.
Tumigil ka. <laughs> Hindi mo man lang pinapakilala sa amin. <laughs>
Malaki yung improvement.
Ito, Liz, ito para sa'yo.
Yung jowa ko, nasa ano na? Nasa Indonesia na siya.
Ha? Nasaan din siya yan?
Pupunta ka na naman ng Indonesia, lilipat ka na naman.
So, pag naka-ano, nakalinya ko.
Uwi mo sa inyo.
Ganda talaga ni Madam Liz ngayon, no?
Ayan, walang ano yan, walang heel. Akin.
Hanip sa forma talaga si Madam Liz. <laughs>
<laughs>
Yan, walang heel yan.
Yung maliit, walang heel.
Ayan. Ang dami. Salamat. Thank you, Madam Gemma. Ate Teres, taka dito sa ano ko.
Kasi hello!
<laughs> Sa YouTube niya yan. <laughs>
Naku, makikita na ako ng 1,000 people.
Ay, no.
So, ayan. Ito na.
Okay. Arigato, madam. Ay, hatid na kita, madam. <laughs>
Tara. Ate Tere.
Hatid kita, madam.
Tara.
Tama ba? Ito na naman.
<laughs> Ha?
Ang ano nyo?
Walang ano, walang ibang lagayan.
Asan na? Okay na ito. Ilalagay ko naman sa sasakyan ito ah.
Ito, mas maganda.
Hindi, okay na to. Sino man makakita niyan?
Mas maganda to, oh.
Wala naman makakakita.
Talaga naman, oh. Tingnan mo, naka-rubber shoes pa. <laughs>
Punta nga ako ng skating class. <laughs> Umalis na natin.
Team Kapuso, nako.
Layo mo naman.
Sabi ko sa inyo, pupunta dito eh.
Sir, tsaka pa.
<laughs> Ayan.
Bumalik ka rito, bigyan ka namin ng free.
Finally! Tumama yan sa akin nung, ano,
Finally nag-meet din.
Ah.
Na?
nung New Year tsaka ano si Madam Gemma. Pero ngayon, nagbebenta yan. Pinapunta niya ako dito.
<laughs> Okay. Gusto mo isang bilaong pansit?
Ganyan, kailan?
Iwan ko sa'yo, ikaw. <laughs>
Sige.
Mag-order ka lang sa bilao yun kasi yung binebenta ang tig 10, magkano lang yun? Magkano yun? Maliit lang.
Ako doon, sabihin niyo,
Oo.
O,
negosyo na tayo.
Oo. Bihon. Bihon.
<laughs> Mga negosyante.
Biko. Mm.
<laughs> Sige.
Ah, oo. Sabi mo lang pa may nag-order sa'yo para kukunin dito.
Oo. Magkano isang bilao?
Sige.
Patungan ko ah. <laughs>
Oo.
<laughs> Ayan na po. Ito yung para kay Madam Liz. Pine-prepare ko na po. Luluto na po namin. Biko niya. Halo, halo. Ayaw? Ito isa to. Ito na. Request po to ni Madam Liz. Sana all. Nagpapaluto ng pagkain. Pero sa isa, ano, okay.
Oo.
Ayan. Sticky rice.
Na ako, nadagdagan pa ng sakit ng ulo ko.
Hindi, wag mo na lang i-ano dyan.
Enter your MPIN 02 N.
Sana kung saan yung doon ka naglalaro, nandun yung Gcash mo.
Always remember your to unregistered before you change. Ay, kailangan pala mag-unregistered ako dito.
Ayusin mo mamaya, sayang yung Gcash mo. Yan po. Mamaya ulit po.
Kaya nga si Kuya.
Nandyan.
Ang tawag ni Sir.
Yan po. Ang video ni Liz.
Kuya! Kuya!
Nandiyan. Puntahan mo eh. Ano yun? Na po yung order ni Riris, mga team Kapuso. Yay! Nag-order sa akin si Madam Liz ng maha, with cheese, at saka biko. Yan po. Yan. Yan po ang aming finished product.
Hindi ko na walang design.
Bicol, Bicol, wala. Yan, tama na yan, Biko. Yan. Yan po. Order ni Madam Liz. Ngayon naman, nagluluto kami ng mas gusto na para sa aming sir. Yan. Oops. Mas gusto na. Mas gusto na in the can. Halo-haloin.
Ang durugin.
Huwag mong durugin. <laughs> Nangialam na naman ako sa kusina. <laughs> Ayan po. Masbus. Menu for today. Mas gusto na in the can. Ayan po. Ang aming chef.
Chef.
Teresita Maraya.
Ang aming chef. Chef, hindi chef.
Chef. <laughs> Chef.
Chef.
Chef cook. Yan. Lalagay niya mamaya ang rice. Ang sarap. Diba, guys? Lagyan niya ng fish masala. Tsaka, ano to? Coriander powder. Yan. At lagyan niya ng dried lemon. Yan, yung buo. Yan. Ayan ang pagkain ngayon ng aming amo. Menu for today. Saka konting salad. Ano ilalagay mo?
Aalisin ko siya para mamaya sa ibabaw maglagay.
Ah, tinanggal niya po ang tuna.
Para hindi madurog.
Kasi ilalagay niya yung rice. Tapos yan, ipaibabaw niya mamaya.
Para hindi siya madurog.
Yan.
Black pepper, wala pa akong black pepper tsaka salt.
Lagyan ng black pepper. Saka, konting asin. Teaspoon na maliit na asin. At tapos, ilalagay niya na yung bigas. Halo, halo, in. Hinalo, halo ni Inday, pot rice. Yan. Saka tutubigan.
Mamaya, pa, ano ito yun? Ano yun?
Yan. Okay, okay. Rice. Yan. Tapos mamaya pag medyo luto na yung rice, saka ilalagay yung
Tubig. Tapos ibabaw.
tuna sa ibabaw ng kanin. Yan, lalagyan na natin ng konting tubig. Yan po ang masbus tuna with rice. For today's content po is nagluto si Inday ng biko at si Terry ng maha. Saka nagluto ng masbus sa lunch na aming amo. Ayan, luto po tayo ngayon for content. Ang content natin today, luto. Luto, lutuin mo siya.
May tubig yan? Wala.
Meron. Pakuluan ko muna.
Hindi na, hindi, hindi, hindi.
Ah, lagay ko na. Hot water. Para ka lang nagsasaing.
Tama na, tama na.
Yan. Konting ano lang, tubig. Yan. Mamaya pag ini na yung kanin, saka ilalagay yan. O ngayon na, ilalagay mo na ngayon?
Hindi, lalagay ko muna. Para yung lasa niya.
Ah, okay.
Para sa ibabaw lang siya, hindi siya nakain.
Ilalagay na pala ngayon.
Para hindi siya umilalim.
Ayan po. Tapos sa takpan.
Ayan.
Cover natin. Ayan. Magantay tayo ng how many minutes?
40, 4, 0.
14. 40 minutes. See you later, guys.